Nakakuha ko na award yung tropa namin, oh.
Good evening guys. Uh, ngayon pupunta tayo sa Tambike. Uh, dyan sa Cainta. May kasabay tayo dito na taga rito din. Si Marjon. Hintayin natin sa kanto. Ayun si Gago. Ang ina mo. Ayan na, ayan na, ayan na. Dito kami pupunta guys sa first official Tambike ng Giorno Crew. Diyan sa R F Wheels Unioil Ortigas Hub, Cainta. So ayun guys, samahan nyo kami. Si, si Marjon, no? <laughs> um, uh, subscriber natin sa YouTube yan. Na na-inspired mag-Giorno dahil sa pinagagawa natin kagaguhan. <laughs> Oh. Tayo dadaan. Ito ka to. Tayo dadaan. Ano? Yung mapa na dyan eh. Sundin na lang yung mapa mo. Parang ang ganda oh.
Wala kay.
Ang ganda pala sa personal, no? Maganda sa personal.
Pero naangat din eh. Hindi nasasagad.
Naangat? Bakit? Ah, pogi oh. Iba talaga pag naka-carbon eh. <laughs> Sige, sige.
Wala kay.
Susundan kita. Ganda ng Giorno nyo oh. Gwapo talaga ng white guys, no? Pogi ng white. Ganda rin ng grab bar niya guys. Ah, bukas iba-bike, ano natin yan, i-scooter check natin yan. Mag-rides kami bukas guys eh. Guys, ah, ako na yung nauna kahit wala tayong mapa. <laughs> Ay si Gago oh. Woo! Medyo naninibago siya kasi um, beginner pa lang siya sa pagmumotor guys. Alalayan natin to. Dito tayo. Traffic dito ah. Sana makaabot kami sa raffle. Nawala yung kasama natin guys. Kasi guys, kung dadaan kami dun sa ano, Cainta, dyan sa Marcos Highway guys. Mas grabe ta traffic doon. Tukod dun eh, walang galawan. Eh dito, uh, hanggang Blue Mountain lang naman kami, kaya tiis-tiis sa traffic.
Kasi kasama natin, nawala na. Tagal ng biyahe namin guys. Nakalagay sa mapa, fifteen minutes kayang kunin. Feeling ko dito hindi na. Dahil dito hindi kaya sigurong kunin. Baka umatras mo tanga ito. Kaya pasok tayo. Kasi may camera tayo. <laughs> Woo, dito, ah, doon lang pala sa bungad yun. Tayo natin sa Blue Mountain. Naipit si Marjan eh. And guys, gamit na natin yung Windslayer natin na case. Ang pangit lang daw dito sa review, uh, mabilis uminit yung unit, yung camera. Pero sana goods yung audio. Tinesting ko lang sa tapat ng electric fan guys. Okay naman, wala na yung ano, yung gumaganon. <laughs> Parang gago eh, no? Ah, paliko na tayo sa Blue Mountains guys. Dito natin siya hihintayin, naipit eh. Ay nako. Ito pala guys yung mga sponsors, uh, G-Racing, Giorno Pinas, K-Works, uh, Alter Ego, R F Wheels, ano ba isa? Gotombori, tama ba? Figueroa's Cafe. Diba? Solid, solid yung set ni Sir Ian. Ayan na si Marjan, naipit kasi. Inihintay daw ako doon. <laughs> And guys, yung bit yung bitaw ng ilaw pag sa madilim, sa gubat. Ayan. Malakas naman siya guys, pwede na. High beam. Ayan, malakas siya guys pag sobrang dilim. Pero pag sa city riding guys, mahina siya. Uh, para, uh, ito nga pala yung para sa nagtanong na nagre-request gumawa sa akin ng video. Di na ako gumawa kasi madami naman nag-review ng Giorno eh. Nasabi na nila yun. Parang bilis ni Marjon oh. Aray ko, <laughs> traffic din. Oh, lamig guys. <laughs> Dapat pala nag-jacket tayo. Wala tayong jacket. Uy, sarap. Sarap pala mag-ride ng gabi, no? <laughs> Ang lamig! Wala na, iniwan na tayo. <laughs> Taka na, nagkahiwalay sa traffic, no?
Puta ino. Puro manhole. Grabe din pala traffic doon, puta ina. Na-traffic ako. Bigla kang nawala eh. <laughs> Ay, buti naman, naghintay siya. Akala ko di tayo hihintayin eh. Tahimik lang pala yung ano, guys, yung exhaust na chance speed. Yung, ga yung gamit niya chance speed na adjustable pipe. Okay, okay lang din, hindi pala bulahaw. Siguro pag tinodo, bulahaw talaga. Pero kung stock engine lang kayo, yung pinaka maliit na tubo ang kunin nyo, para hindi na kailangan ng remap. Yan guys. Dilim, puta. <laughs> Putang ina, ang dilim. Uy, putang ina, ang dilim guys. Kailangan pala <laughs> lalo na siguro sa Marilaque eh. Kailangan talaga ng M D L dun. Pag aakyat ka ng gabi. Dito na kami sa Taytay, sa Rotonda. So, dahil kain tayo, diretso tayo. And guys, malapit na kami. Yung mga grupo din sa ibang city guys, pupunta rin. Uh, tulad ng Taguig, Taguig City, Giorno, Taguig, um, Antipolo, Marikina, maraming lalapag ngayon guys. Kaya masarap pumunta. May maridiin na Giorno na naman tayong makikita niyan. Nakakainggit. <laughs> Joke lang. Pangarap kong motor guys, Vespa. Vespa one fifty. Sprint o kaya Primavera. Kaso pang Japanese brand lang tayo guys. Siguro soon, uh, pag sumakses, <laughs> di lang Giorno ang motor natin, Vespa o kaya X-Max, no. Tang ina, madulas tong ano na to eh. Bike lane na to eh. Yung ganyang pintura guys, madulas yan pag maulan. Kaya iwasan yung dumaan dyan. Ito na ba Uni Oil? Ito na, ito na. Ito na guys, ang Uni Oil. Ito na ba yun?
Ito ako. <laughs> Ito. Ito ko lang. Ito na lang. Tangina mo. <laughs> Andiin. Andiin. Lilipat kami guys dito sa gilid. Mas malaki yung space niya eh.
Para saan to?
Para, yung parapol guys oh. Saan? Degreaser ata yan eh. Ano ba yan? Brake pad yan. Sana manalo.
Basta yung kulay.
Ah. Hindi siya yung ni-white lang basta-basta.
Naka-uniform talaga dun sa
Si Idol Budoy. Uwi na siya. Two joints. Naka-grabbar delete guys oh. Black and white.
Pangit nga kasi pag ano eh, walang ano eh.
Uy, putang ina, naka C N C. C N C mags.
Sing na yan sa'yo, pare, ah.
C N C swing arm. Anong ano ba to? Ka, ka, ano ba basa dito?
K O U.
K O U?
Oo, oh,
Uh, K O U talaga siya bigkasin.
K O U talaga.
Ganda. Ano yan?
Ah, Revolution.
Revolution. Mahal yan.
Mahal yan. Mataas talaga.
Two town, two town ba?
Oo, oh, two-tone, pare.
Sa akin naman kamoy.
Yung ganda mo, pare.
Solid. Ang daming solid na Giorno dito guys. Nakakainggit.
Nanalo ka ng M F C Mags seventeen.
Number sixteen. Anong number sa'yo? Anong number sa'yo? seventeen. Sana manalo kahit sticker. <laughs>
Yung tape.
Uy.
Yun. Ako na agad ah.
zero thirty-four.
Ang galing mo, Sir Bogs. Ang lapit ni Sir Bogs, oh.
Bingo.
Ang lapit ni Sir Bogs, oh.
Thank you.
Bina... Ah, binati mo, nanalo ka tuloy. Ano to?
Binati ko. Ah, D N A.
Ano to?
Hindi ko alam kung ano yun. Spacer yata.
Tanong mo na lang kay Sir Pandoy ko. <laughs> Ay, fifteen. <laughs> sixteen ako eh.
Sayang yun, sixteen na oh.
Ayoko niyan, ayoko niyan. Pang brake lever tayo. <laughs> Brake lever tayo. T B T brake lever guys. Made in Thailand. Ayun yung mabigat. Ayun yung madiin dyan.
Kampo sa akin yan.
Nanalo tayo, nanalo tayo ng gloves. Galing kay ano, ah, kay Budoy, kay Sir Budoy. Attitude.
Okay, patingin, patingin.
Ungis yan.
Ah,
Attitude yan. Diba?
Sticker oh, sarap oh.
Mani, sarap. Ayun sa inyo. Eh, maangas nga yan. Mas mahal yan eh. Mas mahal nga yan eh.
Pang remap eh. Ito mas
Feeling ko sa'yo, ano, brake lever sa'yo.
Brake lever na sa'yo talagang
Brake lever sa'yo.
Ah, brake lever, hindi.
oo.
Hindi, ano na, Moritech sticker daw.
Ano yan sa akin? Kampo.
<laughs> Moritech na latch. Tatawagin na si, ano, <laughs> pangalan.
seventeen na yan, seventeen. Oh, di ba?
<laughs> Moritech, ang galing mo. <laughs> Ang galing. Ah, video pa.
O yun oh.
Ang lupit mo, boy.
Ang malupit mo, nakabilis na naman.
Naka-video pa.
Ano to?
Ano yan?
Meron na ako nito eh.
Eh, benta mo na kay sir. Kaso orange, di siya tatanggapin yan.
Oo, yan.
Saan? Pwede mo iswap yan sa ibang pyesa. Kaya benta mo.
Pwede.
Mga nasa nine hundred din yan. You know guys, oh. Tinan may panalo niya guys, so latch. Moritech clutch.
Panutong oh.
Tanong mo.
Ang galing. Tinan mo.
Ito, T B T oh.
Ano to, ano to?
Keychain.
Ano to, ito, to?
T B T.
Oh, ang ganda oh. T B T oh. T B T saka
Panutong.
Ano?
billet. Tanutang billet. Jackpot oh.
Yun oh. Tatlo oh.
Keychain. Hindi nakakaya kasi pag hindi
Ah, bata.
Eto guys, meron na kasi siyang latch.
Ah, mamaya.
Latch. Gusto niya i-alok dun sa nanalo ng drain plug. <laughs> O sir, ano? I-alok mo na. I-alok niya ngayon. Ibebenta niya. Magkano ibebenta?
Ayan, three hundred na lang.
Kaya, mura naman, gogo. Huwag mahal yan, tanga.
Ano to?
three hundred.
five eighty, okay na yun. five eighty.
Five.
Magkano basta mo ba?
Ha?
Mga nine, ano yan, mga seven, seven hundred to nine hundred yung bentahan yan.
Rush naman eh, rush.
five hundred last price, pwede.
five hundred, ano?
Pangkain ng McDo <laughs> gugutom na.
Yung ganito, ako nakukuha Silver or black na eh.
Pag silver, pwede manggaling silver yan.
Ito.
Ano, liquid sauce ah.
Oh, ganun.
Ah.
Swap,
Swap, swap, swap.
Iaalok niya, bagsak presyo.
Presyo, ialak yun.
<laughs>
Naka-gold ka ba? Kumbaga, mura nito.
Nakapula siya eh.
Ano nga ako, nakapula Ayun, nakapula din pala siya.
Ay!
Hanap kayo nakapula.
Nakapula ako yo.
Ay, hanap kayo naka-gold.
Naka-gold na.
Aray ko.
Black na gold din ba yun? Gold din first. Dali mo na lang. Ay, binibili.
<laughs> Wala, mission failed. <laughs>
Yan po, nakakuha po siya ng award.
Thank you, sir. Thank you.
Nakakuha pa na award yung tropa namin, oh.
Oh,
Siyempre para sa Giorno.
kaya pala pinicturean ni sir kanina.
Oh, oh.
Certificate tayo dyan, boss. Best daily driven. May, ah, ano yan? Mga six plus, ganun? eight.
Eight.
Sir, ingat.
Ingat.
Ingat ka, sir. Marjon! Marjon! Tara! Nakasungkit pa ng award tong si Giorno. Daan papunta doon? Hindi ko rin alam. <laughs> Tama yung pa-Marcos Highway dito, di ba? Kanan, tara. Uh, yun guys, pauwi na kami. Uh, magma-Marcos Highway na lang kami. Solid na event yun guys. Ang daming pa raffle. Nanalo tayo ng gloves. Uh, Attitude yung brand kay Sir, ano yun eh, kay Sir Budoy. Yung sa tropa ni, so, yung tropa ni Bugoy na Koy Koy. Ah, ito na pala. Palabas na nga to. Alam ko na yung daan dito. Ayun yung, ayun yung pa, ano, kila Sir Pandoy yung patawid. Kasi nag-aalangan ako baka, baka maligaw ako. Hindi na rin nagmapa si Marjon eh. Ito lang pala yung diretso pa Marcos Highway. Ang baho ng amoy, gago.
Ay, puta ka na. Yun guys, uh, sinab pinakita rin ni Sir Pando yung design ng ganda guys. <laughs> Bawal pang sabihin, bawal pa ipakita. Pero uh, siguro December or November siya dumating sa Pilipinas. Ang ganda ng design, wala akong masabi. Ibang-iba na sa version one saka sa version two. Ang lamig! <laughs> Woo! Nilalamig ako guys. And guys, yung ilaw oh, city riding. Parang wala lang, talong-talo sa liwanag ng street lights. Ito mahirap guys, pag mahina yung ilaw, pag naka-stock uh, headlight kayo, di mo alam kung saan may lubak. Yon, salamat kay Sir Ian, napaka-solid ng event na yon. Ang daming pumunta. Sana sa susunod meron pa. Oy, Giorno! Yeah. <laughs> Yeah. Ganda ng Giorno niya, yeah. <laughs> Yun, Marcos Highway na. Bukas guys, uh, magra-rides kami dyan sa Pililla. Tapos ikot pababa ng Marilaque. Uh, siguro nasa sixty kilometer din yung rides na yon. Ano lang ulit, breakfast ride. Be-break in namin yung Giorno, be-break in namin yung Giorno ni Marjan, yung kasama ko. Yung naka-white na Giorno. Kasi ang tinakbo pa lang ng Giorno niya, one hundred, one hundred kilometer pa lang. one hundred odo. Kailangan ma-break in.
Taka na hataw. May truck dyan ha. May truck. Ano lang to guys, tamang rides lang. Walang salita. May nag-comment kasi wala daw kwenta sinasabi ko eh. Totoo naman yun, wala na akong kwenta sinasabi ko. <laughs> And guys, malapit na kami. What the fuck? Ano nga tayo lumiko? <laughs> Di, di na tayo nag-ano. Gabi naman na eh. Wala naman ang huli yan. And guys, uh, like, comment, and subscribe sa channel natin. Uh, thank you nga din pala kay Sir Ian sa solid na event ngayong gabi. Okay, ingat. Thank you, thank you. And guys, nakauwi na tayo. Uh, nandito na tayo sa amin. Uh, like, comment, like, comment, and subscribe sa channel natin para ma-monetize naman tayo. May pambili tayong parts, kahit tornilyo, no? <laughs> Ah, naka.